Ha?
Nawala! Nawala!
Ayan! Aba!
Aba, ayan.
Itaas mo bata, hilahin mo pa!
Lulutang.
Ayun, ayun. Aba! Ala, ala, ala! Ala, laki! <laughs> Dali, lutang! Ako nakahuli, hindi si Lord J. Ako po nakahuli, ha? Siya lang ang nagbira, pero ako nakahuli. <laughs> Kasi nalaglag. Nangangawil po kami sa laot. Ayun, naulan-ulan, no, kalmada.
Yan, at uh, maganda nga po yung panahon. Sana hindi lalakas yung hangin para marami kaming mahuli.
Ayan, at uh, mangangawil kami ngayon. Ganda ng uh, pangangawil ngayon, no? Kalmang kalma. Sama ko si G T V. Nagyaya mangawil. Ha?
Aba, nawala!
Ayan! Aba!
Aba, ayan.
Dali, lutang! Ako nakahuli, hindi si Lord J. Ako po nakahuli, ha? Siya lang ang nagbira, pero ako nakahuli. <laughs> Kasi nalaglag. Puta, galing mo. Balikan mo ulit yung lugar na yun. Ayos, puro ulpot to, ha.
Nakawala!
Nakawala siya, kayon.
Ang nakahuli yan si Tito Herns.
Ako nakahuli niyan, ha? Yan, nakahuli na naman. Ako hindi po ako makahuli. Bakit kaya?
Parang gumaan.
Ha?
Parang gumaan.
<laughs> Tingnan mo. May nakagat sa akin eh. Wala.
Laan, gumaan.
Wow, ba, bisugo. Ayos yan. Mas makakarami tayo niyan. Magaling pala manghuli talaga to si Unjay. Sanay din kasi sa barko yan eh. Yan, dito kami ah.
Hmm.
Iya, wala na. Wala. Wala.
Ay, yung maliit.
Nahuli niya?
Wala kaming huli. Ayan po, at pauwi na kami. Wala po kaming huli. Kasi malakas yan, oh. Lakas. Lakas. Buti si Unji hindi nalulula.
Wala na, lumakas!
Buti hindi ka nalulula.
Hindi naman.
Oo. Ako parang medyo nalulula ako. Oo.
Mahangin eh, kaya parang wala yung ano bagalaw.
Oo. Mm.
Ma matanggal yung hilo.
Ito po yung huli.
<laughs>
Ito po yung huli namin. Ito po yung huli namin, oh.
Ang laki oh.
Oh, pusit. Ayan ang huli namin. <laughs>
Yan.
Sayang at uh, bago pa nga lamang may kumakagat, eh bigla namang uh, lumakas na yung hangin, kaya uwi na lang kami.
Yun lang, Ah.
At uh, mahirap lalo pagka inabot pa kami ng uh, lakas dito na. Hirap kami dito pag inabot pa lalo ng lakas. Malayo-layo pa naman kami sa tabi. Ganun pa man ay naranasan ulit namin na ma-missing dito sa aming lugar, dito po sa Lubang Island. At pagka maganda po talaga ang panahon ay marami po talaga nahuhuli dito ng isda. At uh, natimpuhan lang namin na uh, bigla naman lumakas. Maganda sana yung uh, papunta kami sa laot, pero nung nasa laot na kami ay biglang lumakas. Buti nga hindi sumama si Pugong Byahero at si Boss Frankie kasi plano rin sumama. <laughs> Sigurado nalula sana sila. <laughs>
Ora yan. Laki na tubig pa. Ayan. Oo, pustong ano, oh. Marami dito yung ano, tugon.
Ah, dito.
Oo, lugar na yan.
Ah, wala pa kami nakita ng tugon eh.
Dami dito, dito madami. Ayan.
Dagat na mga barangay hall.
Hmm, ayan.
Ayan, at nakarating na nga po kami dito sa aming lugar, dito po sa Barangay Agkawayan. Ayan, napakaganda po ng uh, tanawin po dito. At sa gusto po rin na mag uh, swimming, meron po kami dito ng uh, tinatawag na Palanas Beach. Napakaganda rin po.
Ayan, oh. Ito po sa Lubang Island po ito. Ang dami naliligo. Maganda kasi hindi mainit.
Siya nga po maganda.
Ayan, ito po yung uh, lugar namin. Kamusta naman? Hindi po kayo naiinitan?
Hindi naman po.
Oo. <laughs> Papalabas kayo sa <laughs>
Iba yung init eh. Ay, Regan!
Ayan, oh.
Ay, yung kabila!